Magkakaroon ka talaga ng tunay na kagalakan, ng tunay na kalayaan. Dahil ang sabi niya, "All you have weary and burden, I will give you rest." Burden, nabibigatan saan? Sa mga pamatok ng mga religious leaders, sa mga katuruan ng mga religious leaders na nangpapagilty, na nanakot upang madali nilang makontrol. Ha? Pinalaya na tayo ng Panginoon Kristo. Pinalaya na tayo ng Panginoon. Sabi pa niya, "Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls." O di ba ang sarap? Ang pamatok ng Panginoon Kristo ay magaan. Alright? Ang kanyang pamatok ay gentle and humble in heart. And you will find rest for your souls. Pero ang pamatok ng mga religious leaders ngayon, teachers, preachers, pananakot, panggigilty. Ano yun? Ano yung kanilang pananakot? Kinukot nila yung mga Bible verse katulad ng "Touch not mine anointed." Ah, di ba? Matatakot ka talaga. "Touch not mine anointed." Hindi mo dapat tinatanong, hindi mo dapat dinidebate, hindi mo dapat kinokontra. Ang gusto nila, umayon ka sa lahat ng mga sinasabi nila. Yun, yung mga pamatok na may bibigat ng mga religious leaders ngayon. Pero kay Jesus, magaan. So kung titingnan po ninyo ang ministry ni Jesus, yung mga nagtatanong sa kanya, sinasagot niya ng buong katotohanan, ng buong kapakumbabaan. Pero yung mga religious leaders ngayon, ayaw sagutin dahil natatakot sila na baka sumagot sila ay mali. Kaya ang sagot nila sa'yo, "Touch not mine anointed." Ang sagot nila sa'yo, submit. Authority and submission. Wow! Hindi ganun si Jesus. Kaya nga, kay Jesus po tayo makinig. Kay Jesus po tayo sumunod. Siya ang guro ng mga guro. Siya ang pinakamataas na guro, mga friend. Alright? Hindi ko sinasabi na huwag nating pakinggan yung ating mga pastor, yung ating mga teachers, yung ibang mga nagtuturo. Yes, pakinggan natin sila, ngunit salain natin sa katuruan ni Jesus na ang katuruan ni Jesus ay nagpapalaya, nagpapagaan, hindi nananakot, hindi nanggigilty, kundi nagbibigay talaga ng kapayapaan. Yun ang tunay na will ng Amang nasa langit. God bless you all.